At dito banda mga kapilingon ay may nakita tayong bag. Nako, jackpot si Pilingero nito ba? Nakahandusay sa basurahan.
Oh my God!
Ay, jackpot ay mga kapilingon oh. Ang bag. Meron pa talagang laman mga kapilingon oh. Ala, wow. May karsunis pa dito na sobrang bago pa mga kapilingon. Ang kapal ng ano mga kapilingon. Kasing kapal ng aking mukha ba? Yung colorful man yung mangkok. What? Hala, ang dami. Ang ganda oh, mamahalin ang porma ba? Mga kapilingon, oh, wow. Dalhin natin ito mga kapilingon dahil ito, oh, ang ganda. At ang dami mga kapilingon, oh. Hindi na talaga natin ito ma-flex ng maayos ba? Ito, ang ganda ng mga mangkok, oh. Ang social mo, lalagyan ng ulam ba, ganyan. Ang bigat, oh. Ito ba, dalhin natin ito. Sayang to, mahal, parang mahal to ba? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin. Another baka sakali na naman natin gagawin. Magliraw-liraw na naman si Pilingero. Iwan ko lang kung ano na naman ang makuha natin ngayon, no? Sana pala rin at pagbigyan. Kaya let's go. Sobrang init na naman ngayon dito. Iba talaga dito ang lugar na ito. Kung taglamig, sobrang lamig. Kung tag-init, sobrang init din. <laughs> Pero ay di bali na ay. Mag-ano tayo? Baka sakali tayo. Baka meron tayong makuhang isang sakong sinsilyo. <laughs> 1 million na sinsilyo. Let's go. Bahay ko mga kapilingon, yung red na bubong ba. Tapos dito tayo magpunta. Grabe, sana all talaga itong ganito nila oh. Itong higaan ba. <laughs> Dream, ano ba yan naman to? Pangarap namin to, hindi namin nabili. Dito pang tapon lang eh. Sobrang init ngayon eh. Kulis maot yung mukha ko. <laughs> Liraw-liraw is the key lang talaga. Ang hirap talaga maging mahirap, no? Hindi mapakali sa buhay ba? <laughs> Kung mayaman pa sana at malaki yung sahod ba, ay natutulog lang sana ako doon kasi sobrang init ngayon. Pero dahil naghihirap at naghihikahos, ay magbaka sakali tayo eh. Iwan ko lang kung saan tayo dalhin sa ating kapalaran ngayon. Ay hanggang ngayon naglalakad pa rin tayo dahil may kalayuan talaga itong pupuntahan natin ngayon ba. Para talaga maparami talaga tayo ngayon. Para kahit papaano hinihingal na pilingero eh. <laughs> Pero laban lang tayo eh. Sa ngalan ng matinding pangangailangan. <laughs> Sobrang init kasi ngayon, kaya yun, doble ano ba? <laughs> Doble hingal natin dahil sa sobrang init. Ha? Pero okay lang yan.
Sanay naman tayo sa hirap. Ang sa akin lang, <laughs> ang init lang kasi. Tawa-tawa na tayo nito. Pero malayo pa ang lalakarin kasi pinipili ko kasi yung pinaka-city sa lugar ko ba, para doon tayo magpabadlong. Kaya let's go kasi malayo pa to. Ay, salamat. Buti na lang dito sa ilalim ng tulay. Nalamigan kahit pa paano yung utak ni Pilingero. <laughs> Palaging nakatawa. Dito, tawa-tawa lang tayo nito eh. Kasi mag-serious tayo nito. Lalo tayong malungkot. Sana all. Kaya let's go. Saan ano? Makakita tayo ngayon ng isang sakong sinsilyo para maging worth it ang lahat.
A few moments later.
Ito na, first spot natin mga kapilingon. Magliraw-liraw na tayo dito. <laughs> Sana may mapuslan. Nako. Parang, ano kaya to no? <laughs> Hindi man ito magagamit natin. Ay, mga ano man yan. Ito din. Hindi man to mga kitchenware, mga piyong, ay mga piyong, mga lata lang man to, ay mga battle, botelya, buti ba buti. Ay, tingin tayo dito. Eh, wala talagang mapupuslan. Mga styro lang, tapos mga plastic. <laughs> Proceed tayo sa ibang area. Ito rin. Wala. Kaya proceed tayo sa ibang area mga kapilingon. Hindi tayo susuko. Ay, meron dito nakatago. Oh, sapatos. Pero parang hindi na yan. Ano, proceed tayo sa iba. Meron pa naman, marami pa naman tayo ano ngayon, mapagpilian. Ay, mapilian. Kasi sobrang layo ng nilakad natin. Syaro. Mga pantalon ata to, no? Ay, hindi pala. Sa ano pala, sa sasakyan. Naloko na. Kaya let's go. Punta tayo sa ibang area. Naloko na. Bungkag ng buhok natin ba? Sobrang init kasi. Na-prank tayo kanina. Kaya punta pa tayo sa ibang spot. Syaro, kung wala pa tayong, hindi tayo makahanap ngayon. Hindi tayo uwi hanggang <laughs> walang madala. Ay, hinihingal talaga ako sa sobrang init ba. Tapos ang layo ng linakad natin. Almost 2 hours na tayo naglalakad. Wala pa rin nakuha. Kaya let's go.
2 hours later.
Ito na naman tayo mga kapilingon. Second spot. Nako, iwan ko lang. Mayroon ba tayo makuha nito ngayon? Parang hawan man eh. Malinis man ito. Nako, naloko na to. Pero hanap pa rin tayo sa iba kung wala man dito. Ito banda mga kapilingon, may nakita ko dito. Oh. Kinuha ko na ba? Isang baunan na Pyrex. Kaso may laman na ulam ba? Ihanapan natin ito ng paraan. I-transfer natin dito. Kasi sayang ito pag ano. Ito, i-transfer natin ito dito dahil may takip din man. Sayang kasi Pyrex man. Kasi ano kasi sa <laughs> Subukan yung mukha ko. No? Ito, pildo ba? Ang kapal. Tapos bago pa. Hugas lang katapat nito. Kaya i-transfer muna natin ito, no? Kukunin ko muna yung gloves ko eh.
Ito ah. Tapos may ano naman tayo, may disinfectant. Kaya para 1 point na tayo, hindi pa tayo kasi na ano ah. Kuha muna tayo ng plastic, ilagay natin sa plastic tapos ganun para hindi magkakalat ba kasi pagkapagalitan tayo. Marami namang plastic na basura. Ito maliit lang tong plastic. Dito ay may plastic dito. Ito ng plastic dito, i-safety natin ito. Kaya nito ba? I-safety natin. Sayang kasi baunan. Hugasan lang natin ito, pakuluan ng isang bulan. Bildo kasi yan. Tapos ilagay natin dito. Ganyan ba oh. Para hindi makakalat. Kasi may mga CCTV man dito, baka pagalitan tayo ba? Ay dalhin talaga natin ito. Ito, ang ganda nito. Hugas lang katapat nito eh. Siguro mahal to eh. Ang kapal kaya ng balunan nito, mas makapal pa sa aking mukha. <laughs> Kaya 1 point, kuha tayo ng sako. Para ano na, para pang paboy na mano ba, parang madagdagan na to sa unahan. Ayan. Kaya let's go na. Hanap pa tayo sa iba. Dito rin sa kabila may nakita rin ako. Iwan ko lang kung anong laman. Baka sako lang. Hindi ko, chinecheck ko na pero sako lang ay proceed tayo sa unahan.
2,000 years later.
At dito banda mga kapilingon ay may nakita tayong bag. Nako, jackpot si Pilingero nito ba? Nakahandusay sa basurahan. Kaya ay, ano pang dugay-dugayan natin. Tangtangin, tangtangin. Tingnan talaga natin ito. Kunin natin yung sa kubag natin dahil baka ano ba? Baka yung tinang na on ba to no? Minsan kasi hindi na on. Loko na na on pala. Ito, oh, wow. Ay, jackpot tayo mga kapilingon, oh. May bag. Hindi naman siya kabaguhan, hindi rin kalumaan. <laughs> Hindi, in short ba, ay laba lang katapat nito eh. Meron pa talagang laman mga kapilingon, oh. Meron pang mga damit, oh. Meron pang pakapin sa loob. Ay, dalhin natin ito, magagamit ito sa probinsya. Ito, oh. Pambabae man. Gamit talaga natin ito. Isulod na lang natin itong bago. Eh, wow naman, pero i-flex natin yung laman. <laughs> Isa-isahin muna natin. Kasi maraming tao sa likod ko ba. Baka ang ingay ng ano eh. Ito rin oh. Ano ba to? Parang itong duster na pang, parang apron ba? Ang laman ng bag to oh. Ito duster. A whole dress. Ay magagamit to sa mga bata eh. Sulob to sa mga bata eh. Ito rin oh. Hindi natin ito dalhin. Ito dalhin natin ito. Puti lang. Pero pang formal attire man. Silyona Soul. Ito rin oh.
Dalhin natin itong mga kapilingon. Ala, wow! May karsunis pa dito na sobrang bago pa mga kapilingon. Luma lang sa ano ba? Ano? Parang itong kulduroy. <laughs> Bagos personal. Parang luma siya sa ano. Iwan ko lang na. Eh, taas ng taas pala ako. Tapos hindi. Nasa baba lang pala kayo. Ito, oh, ano ba to eh? Medyas ba to? Ano ba to? Sa panglamig siguro yan, no? Yan yung laman sa bag. Ang dami, no? Ay, jackpot na jackpot si Pilingero ba? Bawing-bawi tayo. Dalhin talaga natin to lahat. Ito, dalhin kaya natin ito, no? Iwan ko lang ba ito eh? Sulob kaya mga bata nito, no? Ay. Ano lang, dalhin lang natin. Pag hindi sila magsulob, ay ibalik o labay. Ito, dalhin talaga natin ito dahil ang cute eh. Pwede ito pang, ano yan? Ito, blouse man ito eh. Ay, dalhin na lang natin ito eh. Sayang din ito, ito na lang naiwan. Ito, huwag na lang natin itong dalhin. Kasi hindi man ito bagay sa atin, sobrang init. Ah, parang medyas. Ay, dalhin na lang din natin ito. <laughs> Naloko na. Puno agad yung bag natin. Sold na agad. Akalain mo ba yun? Naka, ano lang dito, nakahandusay lang dito sa gilid. Ayan. Yeah, let's go. Punta tayo sa ibang area. <laughs> Pinagpawisan talaga sa Pilingero. Akalain mo ba yun mga kapilo, na puno agad yung ano natin? Pangalawang tugpa ba lang? Talagang wither-wither lang talaga ang pagiging basurero ba? Swerte-swertihan lang. Akalain mo ba yun na ano tayo? Na-shock na lang ako doon. Ah, na-shock. Na-timingan ba? Kaya kung hindi pa yun na ano natin, baka pinipick up na yun. Nakahandusay lang doon sa gilid. Kaya ayan. Talagang swerte-swerte lang ang buhay ba? Ang daming tao kaya hindi ako nakaano kanina.
Sana all.
Sasakyan, mga tao. Yun o, naglalakad. Yan yung iba, nandun na, nasa lipda na.
One eternity later.
Pero mga kapilon, oh, may nakita akong ano, <laughs> electric pan nakabatab. Social ba ito na electric pan mga kapilon? Dahil ano to ba? Yung parang ano, solar? Ay, hindi to solar. Naputulan ng ano, putulan ng wire. Nakakita ko niyan dati. Solar pala yun. Sayang yun. Hindi ko nakuha. Dito may kitchenware. Tingnan natin ang kitchenware. Baka ano, <laughs> baka may madala tayo niyan ba? Punong-puno na kasi yung bag ko. Talikuran ko na lang kayo mga kapilon ha, dahil may ano kasi, ano bang tawag nito eh? Ay, ba, lipat na lang natin ang kamera doon sa kabila. May mga tao kasi sa likod ko. Dito na lang banda. May mga tao kasi. Tingnan natin ito kung ano. Baka maganda pa to ba? Kasi ano kasi, okay. Tanggalin na lang natin yung gloves ay kasi ano man. Ang bagal ba? Ang higpit ng pagkatali ay.
Ito mga kapilon, ang dami mga kapilon. Oh. Ang ingay pa naman. Ito may takip ba? <laughs> Ang takip. Unahin natin yung takip. Ito rin oh. Chanel Bone made in China. Ano ba yan eh? Ito rin oh, mga baso. Ito rin oh, mangkok. Ang ganda ng mangkok. Oh. Dalhin natin yung mangkok. Ito rin oh, baso. May kuptanan. Ang dami. Ito rin oh, wow. Ang kapal ng ano mga kapilon. Kasing kapal ng aking mukha ba? <laughs> Baso rin. Makatawa ang kuha ng ano. Ang ingay kasi ito mangkok. Wow, ang cute ng mangkok oh. Mangkok, ano ba yung cup? Mag. Nagkamali-mali na may tao kasi sa aking likuran. <laughs> Ito rin ang colorful man yung mangkok. May tao kasi sa aking likuran ba kaya minsan napatawa ka ng sarili mo, marag buang ay. Hala, ang dami. Nabasag yung iba. Dahan-dahan tayo kaya may basag. Yung gloves ko, binutang ko na lang yan. May shot puno ba? Shot glass. Ang dami ko ng ganito sa bahay. Oh. Meron ako nakakuha na ako dati nito. Nung una ba? Hindi rin dito yun. Pero kasing ganito ba? Kasing, ano ba yan? Ang dami nito eh. Ito oh. Ang ganda oh. Mamahalin ang forma ba? <laughs> Ang cute. Pinagpawisan sa sobrang dami. Kinabahan. Ganyan oh. Alam. Tignan mga kapilon. Oh wow. Dalhin natin ito mga kapilon dahil wala mang brand sa likod pero ang ganda kasi. Sosyal man ang mukha. Bahali, di bali na mabigat yung dala natin yan. Saan yung bag ko? Ito oh. Dalhin natin yan. Ito rin, dalhin din natin ito. Yung mga ganito ba, wag lang ito mabasag yung iba oh. Sayang. <laughs> May tao sa likuran ba? Laban lang sa pilingero. Ito. Naku, mapuno na yung bahay ko nito. Parang na talaga yung bahay ng wakwak talaga. Ayan, liraw-liraw pa pilingero. Ang dami nito mga kapilingero pa. Sa ilalim, nabasag yung iba oh. Nabigatan siguro ito, nadaganan. Ito oh. Ilagay na natin yung iba sa ano siguro oh, sa bag para kung may tao dumadaan ba. Ito oh, ang ganda. Ang dami mga kapilingero. Hindi na talaga natin ito ma-flex ng maayos ba. Ito, mga seat man. Ito oh. Ay, social na pilingero. <laughs> Ang dami. Ah, parang buang. Hindi na talaga, parang buang na talaga. Ito, ang bigat ko nito mga kapilon. Sakay tayo ng bus ngayon mga kapilon. Ang bigat, oh, ang dami nito. Oh.
Dalhin natin to. Eh, sayang din to eh. Siguro nagpakita to dahil gusto to magpadala sa akin ba. Ito ang ganda ng mga mangkok oh. May mga design ba? Terno ba? Terno-terno sila, may mga bulaklak. Ito oh. <laughs> Dalhin natin ito eh. Hugas lang katapat niyan. At saka lapwa ng isang bulan. May ano kasi dito ba? Ang bigat, dalhin siguro natin ito, no? Ito, parang lalagyan man siguro ito ng... Tapos may takip kasi siya. <laughs> Tingnan natin ito mga kapilingon. Ito may takip, ay dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Magbagood talaga tayo. Ang sosyal man, oh, lalagyan ng ulam ba, ganyan. Ang bigat oh. Ito ba, dalhin natin ito. Sayang to, mahal, parang mahal to ba? Dalhin natin yan dahil may takip man. Ang dami nito, meron pa sa loob ba? Dahan-dahan pilingero, baka matusok ng kamay mo. Ito oh. Sobrang dami, may dami rin nakatingin sa akin. Kaya kunin muna natin yung ano, no. Ito na naman, nakakuha na naman tayo ng sobrang dami mga kitchenware. Talagang buhay basurero. <laughs> Meron nga dito nakatago dito. Ah. Yan, ilalagay na natin sa ano mga kapilingon, sa plastic. Ah, sa plastic. Sa lalagyan. Ito oh. Agay. Ang ingay. Ito ba? May mga tao, ilagay natin ito eh. Lagay, may mga tao, may mga tao. <laughs> Naloko na. Ah. Pati ito, dalhin natin to. Sayang din eh. Ito mga mangkok ba ganito. May mga design, tingnan lang natin baka may basag. Hugasan to, magiging ano ito eh, pakinabangan pa to eh. Ang puno na ba dito kung iti-transfer ko dito sa bagong itim yung ano, yung nakuha natin kaninang anong tawag nun? Ito takip siguro niya, no? Hindi man. Yung nakuha natin kaninang mga bag ba at saka mga damit kasi ano man. Ito dalhin din natin ito. Sayang din agoy. Ang ingay pa naman. Sayang din kasi ito eh. Hindi na tayo magbili-bili. <laughs> Bili-bili. Asula ng bili-bili eh. Ito dalhin din natin ito. Sayang to eh.
Hugasan lang yan ng tubig. Ay, perfect na perfect na yan. Hindi pala ako nakita, no? Pakita muna natin yung artista eh. <laughs> Artista. So dalhin din to dahil sayang pareha ng kulay ba. Pair pair. Ayan na mga kapilingon. Puno na yung bag natin dito. Dito ko nilipat yung mga damit. Tapos yan, mga mangkok, mga kitchenware. Ay, solve na si Pilingero today. Sobrang jackpot na naman. Wow! Grabe, sobrang bigat ba. Ngayon lang ako naka ano, masura na sobrang bigat nito ba. Kaya eh, si tatay, ano, masura din si tatay. Ayan, meron din na masura dito. Hindi lang ako nag-iisa. <laughs> Ah, sobrang bigat. Kaya sakay na lang talaga tayo ng bus dahil hindi na kaya to. <laughs> Ang bigat. Kaya let's go. Maghanap tayo ng bus. Nakiat na dagway ba. Samtang huwat kog bus mga kapilon, may nakikita ko ano, sapatos ba. Sobrang ganda pa ng sapatos. Oh. Tinapon lang. Tapos yung bag ko nandun na sa waiting area. <laughs> Kaya tawid tayo. Kunin natin yung sapatos. Tiningnan ko lang ba. Maganda yun. Kunin ko muna yung aking bag at saka sisidlan. Kasula. Magbabas kasi ako dahil sobrang bigat ng ano. Sobrang bigat ng ating nakuha ngayon, yung mga kitchenware ba. Dinala ko kasi yung may takip. Yun yung dahilan kung bakit sobrang bigat ba. Dahil makapal man yun. Ay, di bali na mabigat eh. At least may nakuha tayo ba. Shoutout po kay Ma'am Anit Dando and shoutout din sa Magbatok and Dando family. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Sara Kawai 78 Official Vlog. And shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. And shoutout din sa mga bibis ni Ma'am from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Celia Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera, and especially shoutout to all Bongar de Guzman and Cabrera family. Shoutout din po kay Sir Arnel Charlon and shoutout din sa mother ni Ma'am na si Ma'am Cecil Charlon from Quezon City, Manila. Shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. And shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout din kay Ma'am Dindi. And shoutout din sa pamilya ni Ma'am from Sumilao, Bukidnon, Rizal Family, Tinhay, Kilnet, Sabanal, Landuay, Abaw, and Balito Family. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.